Eh ano? Kulong? Eso. Kulong nung teenager ako, pasok, labas, pasok ako sa kulungan. Rambol dito, rambo. May, at the age of sixteen, may pinatay na ako. Tao talaga. Rambol. Saksak. Ngayon, sixteen years old yun. Nagkatinginan lang. Eh, lalo na ngayon presidente ako. Tapos, it's a killing uh, activity. And I think uh, the my age, ako hindi masyado. Kasi nagmamariwana ako eh, para ma, para magising. Sa ibang hindi na kaya.
Earlier, Malacañang said Duterte missed five major events in the last ASEAN summit in order to take power naps.
You know, we start at eight thirty in the morning and we end up almost ten, eleven. Nandyan ba yan sila lahat. And it's ev- every thirty minutes. Baka akala na itong ASEAN Secretariat Boy Scout kami. Kaya yan.
Aside from admitting using marijuana, Duterte said he used fentanyl patches.
Pag-inom nyo ng fentanyl, sabi ng mga doktor, overdose na yung pag-inom ninyo.
Correct.
At nakaka-addict na nga raw. At kayo raw ang number one drug addict.
Correct. Ilagay ko lahat. Maganda ang feeling. Para kang nasa, you have never been to paradise, but I've been there. And parang paradise. Never said in public, shoot to kill. Kaya may order sa sa dyan, sir. Shoot to kill kayo. Wala akong pakialam dyan sa human rights marijuana. I don't give a shit kung anong gusto nila. This campaign, shoot to kill, will remain until the last day of my
Sabi niyo sa isang taon po ni Pangulong Bongbong Marcos sa performance niya?
Good.
O, bakit, sir? Pwede po.
Well, the governance is all good. Walang gulo. We are at least uh, almost and ito yung tranquility to the present administration. Kung ano yung nangyayari sa panahon niya, nakikita natin, very good.
Sige po, may maipapayo po ba kayo?
Sa kanya, continue doing the good work.
Look, ako ayaw ko, ayaw ko talaga makipag-away kay Marcos. Let me state this again and again and again. Si Marcos, mabait na tao.
Alam mo, makilala mo si Marcos, hindi makapatay ng langaw. Pero kung sabihin mo, adik, wala akong sinabi na gano'n. Patayin ako ni Marcos niyan, maawa ka naman sa akin. Matanda na ako. Ano sinabi noon? Mama, ma, if I can say it for uh, to, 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 to Marcos, I can say it for all. Ayaw ingnawa kay antibiotic na to, kay aspirin. They're all drugs. It's just nomenclature. Pero wala akong sinabi na patayin ako ni Marcos niya, takot pa naman ako mamatay na matanda na ako.
Wala. Eh, eh, ito prangka-prangkahan. Hindi naman ako, wala naman ako, hindi man masyado kami kilala niya. No? Kaya kung nandyan yung pangalan niya, I would not voice a lie in public. At saka kung nandoon yung pangalan niya, si, isasabi ko talaga, yung, yung pangalan mo nandyan. If I name one, I name all. Binasa ko eh. So wala naka-eskapo doon. Bakit ako mag... Wala, wala, wala. In fairness to the President, wala.
This was how former President Rodrigo Duterte reacted yesterday to questions as to whether or not President Bongbong Marcos was in the narco list concocted during his administration's war on drugs.
Sir, may mga nagsasabi po na parang medyo opposition daw yung Duterte family nga po sa admin slate. Sir, do you see it that way po na parang opposition? Ganyan?
Um, sa huli naming pagsasama ni Mayor, napakaganda ng sinabi niya kay Pangulong Bongbong Marcos. So hindi ko makaklasify na oposisyon kami doon sa huling pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte nung nagkaroon kami ng uh, huling General uh, Convention. Ano? Kasi ang ganda ng sinabi niya.
Ano po yun, sir?
Uh, aba, una sinabi niya, hindi corrupt si Bongbong. Uh, palagay ko, wala nang gaganda pa doon. Sa sinabi niya.